Ito na pala yung tamang paggamit ng fixative. Sa ginawa kong isang video nung nakaraan, marami nakapansin na mali daw ang paggamit ko ng fixative. Ilan lang ito sa mga comment nila. Pakipost na lang kung interesado kayo na basahin pa. Sa totoo lang, gusto ko lang talagang sagutin yung tanong na about sa texture, kung basa ba yan o parang powder. That time, hindi ko magets yung parang powder sa tanong niya. Kaya yung basa ang pinili kong sagot. That's why binasa ko talaga literal, kaya nag-overspray ako doon. At yun yung naging dahilan kung bakit ganun ang naging resulta. Ang ibig sabihin pala niya kung ano yung magiging resulta, kung magiging glossy ba o matte. Pero sa ginawa natin, naging glossy dahil marami yung paglagay natin. Pero pwede ring maging matte kung kaunti lang yung ilalagay. Kaya depende pa rin yun sa paggamit. Kaya sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ba gamitin ang fixative. Ipaliwanag mo sa kanila.
Paano ba talaga ang paggamit ng fixative? Nakalagay dito sa paggamit, how to use, shaken well before use. So kalugin natin ng ganito. Pagkatapos natin kalugin, ang sunod, hold can twenty to thirty from artwork. So meron tayo ditong ruler. So ito yung thirty centimeters niya. Gaano ba kalayo yun? Ito yung one centimeter to thirty centimeters. So ganyan lang kalayo. And spray surface until covered with mist. Yung mist, ang ibig sabihin nun is ambon. So pag nag-spray tayo nun, parang ambon lang dapat. Yung nakaraan, yung ginawa natin doon is parang ulan na yun. Mali pala yun. Tapos allow to air dry in minutes. Do it one more time if needed, but not to overspray.
So dito natin siya gagawin sa labas para mahangin at hindi natin malanghap yung mga chemicals. Ito pala yung sample natin mga ka-art. Matagal ko na itong nagawa kaya pinakita ko na rin sa inyo dahil hindi ko ito na-post noon. So dito na lang natin siya ipatong. Dapat twenty to thirty centimeters ang layo niya sa ating pag-i-sprayan. So ganito dapat kalayo. Kalug-kalugin lang natin para maganda yung mixture. Then i-apply mo na. Patuyuin nyo lang ng three to five minutes, then spray ulit. Nasa sa inyo na yan kung ilang beses nyo papatungan, pero sa akin hindi na talaga kaya. Wala nang lumabas. At ito na yung naging resulta niya mga ka-art. Anong masasabi nyo? Sana marami kayo natutunan sa ating tutorial. Thank you!